Good day guys, bale ito yung day 2 ng ating sinampang itik na 1,900. Bali sa vlog na to, i-monitor natin kung gaano na sila kalakas kumain. Kasi kinukondisyon natin sila para mangitlog. So halika, samahan nyo ako sa loob. Ayan na guys. Nainom na nila yung ininom natin. Guys, di tayo mapagtagal sa loob. Masyadong nabubulabog yung itik. Pero sinilip ko, parehas tuyo yung pakainan nila. Kaya dadagdagan namin uli yung pakain. Tapos lagi nyo lang monitor na maging malinis yung painuman nyo. So ayan, mamaya lilinisin tong sampahan. Tapos lalagyan ulit ng asola. Tsaka papakainin. Pagkayari na ako maglalagay ng probiotics ulit. So, malakas silang kumain pagdating ng hapon, paggabi. So, bagay hindi gaano kasi kahapon may tira pa yan eh. Silipin naman natin yung kabila ron. So guys, di pa rin pinansin. So gagawin natin, lalapit natin doon sa pakainan. Dito natin lalagay yan para pansinin nila yung probiotics. So ito guys, ubos din. No? Dadagdagan namin siguro ng pakain to sa hapon. Sa umaga naman kasi hindi naman nauubos eh, nasisimot. So dadagdagan namin uli ngayon yan, tapos mamayang hapon. Oh, gaganda na ng itik. Oh. Bale guys, ito palang, kasi itong kulungan mapapansin nyo. Ano yan, lagi may divider. Itong isang building na to, 1,000 nilagay namin. So ito, kahapon 400 to, nilipatan na namin ng 50, nilipat namin dito. Kasi nangyari, 400, 300, 300. Eh itong dalawang magkatabi, magka-size yan. Yung kabila namang parsela doon, yung bali, isang divider, pangalawang divider. Yung kasunod na yon, extension lang yon, mas maliit siya kapag sinukat. Ayan sila. Dahan-dahan makapag-adapt din to mga to. So bali, 2 days pa lang naman nila rito eh. Mamayang hapon, dahil hapon sila sinampa nun eh.
Pala kami napagawa ng mga ano rito, itlogan, kasi nung nililinis namin, pinagbabaklas namin lahat. Kaya pagka nangingitlog na yan, sisimulan namin lagyan. Importante rin may itlogan na nakahiwalay kasi ayun na, nakita nyo. Lakad lang sila ng lakad. Eh guys, ubos din to. Ayan, pagka walang itlogan, lakad lang sila ng lakad. Anong nangyayari, naapakan nila itlog. Kaya masasayang at saka madudumihan yung itlog. Dapat malinis yun at saka hindi nila basta naapakan. Kaya yung iba, yung mga ibang itlogan, nilalagyan pa ng harang. Pero yung harang na nabubukas na sasara, pwede naman na yan. Basta wag lang silang daan ng daan. Ayun lang yung problema talaga dyan. Tapos i-consider nyo rin na baka masyado malaking ginawa nyong itlogan. Pagka may sumalakay sa kanilang predator, baka naman dun magbalumbunan. Ayan, hindi naman eh. Kasi masyado maliit lang, makitid lang. So, nakatawid na dito yung ano, kapag may sumasalakay dyan, nakatawid na dito yung itik, hindi sila magbabalumbunan. Bale guys, ito hindi pa nila pinansin yung asola ulit eh. Pero dito, pinansin na. Subukan kong patapunan dito sa may semento para makita talaga natin kung kinakain na nila. Kasi may chance na dumaloy lang yung tubig patapon eh. Kasi may mga overflow yan eh. Hindi ko lang mapakita. Pero may mga overflow yan na tumutulo palabas. Tsaka ito, overflow yan eh. Kaya baka dito lahat napunta. Kaya baka yung tinapon dito, tsaka yung nandito, napunta lang dito. So hindi natin ma-monitor yan. Kaya subukan natin ilagay sa semento. Di rin ininom. Tsaka ubos din yung simot din. So dadagdagan uli natin to. Ito guys, tong batch na itik na to, i-daily vlogs ko to. Ipapakita ko sa inyo <clears throat> kung magkano yung ginastos ko. Pero siguro magko-compute ako pagka ano na lang. Pagka nagsimula na silang umitlog or siguro doon na lang. O, nagsimula na silang kumita. It's either of the two na lang. Ngayon kasi yung mga unang 2 linggo nito talagang puro palabas lang yan. So wala tayong ine-expect na cash flow pa dyan. Pagka once na nangitlog yan, ayun na. Doon na medyo may kasarapan yung magkwenta dahil may pumapasok na, kahit na may lumalabas, may pumapasok na. Yun lang guys. Sa mga nagtatanong dyan, mga interesado, comment down below lang kung ano yung mga tanong nyo para mai-content natin yan.
Sa may nagtanong pala sa akin kung magkano ko nabenta yung kals nung nakaraan. Yung nakakulong dito na nilipat natin doon sa dulo. Ang presyo ng kals nun 120. Pinilian ko lang yung may itlog, iniwan ko kasi sayang, napakawala ng itlog dito, kaya kailangan kung may itlog pa itik, wag niyong ikal, sayang. Medyo may issue na yung itik na yun na numinipis na yung ibang itlog, pero hindi naman lahat. Siguro mga nasa 5% manipis itlog. So, pinipilian lang namin ng maayos bago namin isampa ng incubator. So, yung mga ibang kakilala ko, nabebenta nila yung mga inahin nila or yung galing na sa poultry, tas kukondisyon nila ng ilang linggo or ilang buwan sa palayan. Tas pag nangitlog na, nabebenta nila ng 180 pataas. So, eh ako naman, wala pa naman akong pastulan at saka wala akong tao para sa pastol, kaya hindi ko yung ginagawa. Kaya yung 120 para sa akin, okay na rin dahil kung ang presyo ng dumalaga ngayon ay 300. Bale guys, tong day 2, wala pa tayong itlog na nakita. So, sana bukas. Ano naman to eh guys, pagka once na may nakita ka ng isang itlog dito, diretso na yan. Yung spotter ko naman sinabi sa akin, mga 2 weeks, maganda-ganda na iniitlog nito. So, ina-expect natin before 2 weeks, magbutas na to. Kaya pagdating ng 2 weeks, may, kumbaga, marami-rami na siyang itlog. So, nakapalay naman tayo kaya hindi ako ganong kinakabahan dahil kung nirekta feeds natin yan, yung 2 weeks na yun, napakamahal nun guys. Imagine ninyo, mag-average na lang to ng 6 na sako per day. Kung 1.5 ang isang sako, eh, magkano yan, di ba? Around 9,000 a day pagka finids mo to agad. So, in 2 weeks, times mo na lang sa 9. De bali, magkano papatak yun? Nasa 126,000 yata. So, napakalaki. Etong palay, kapag ka kinompute mo naman, mura lang. Pag palay sa 950 in 2 weeks, kulang-kulang 80,000 siguro. So, malaki na tipid natin kasi 40,000 din eh. So, yung iba magtataka bakit sobrang mahal naman yata ng pagkain, yung bakit sa 1.9 eh, anim yung kwenta ko. Pagka kasi ganitong dumalaga, hindi talaga, kumbaga nagpapakondisyon pa talaga yan, kaya yung kain nila mas malakas dun sa nangingitlog na. Pag once na nangitlog na yan, wala na yan. Kumbaga mag-stabilize na yung pagkain yan, siguro mag-a-average siya ng 5.75 sacks a day.
Sa ngayon talagang hihigit pa nga sa anim yan eh. Pero pabor yun once na humigit. Ayan guys, oh, ganda ng laki ng itik. So yun lang guys, thank you for watching. Comment down below kung may mga katanungan kayo at saka suggested na i-content natin. Salamat sa lahat ng suporta. Comment down below din kung gusto niyo magpa-shoutout, subukan natin gawin yan. Thank you for watching.